Ayan mga gapo, nandito naman tayo. Same kulungan. Oh, okay. So meron lang akong i-share sa inyo mga gapo. Napaka-amazing nito. Kung sino yung mga uh, kasama natin na gumagawa ng kulungan at saka yung mga pakainan ng kanilang mga baboy. So ito, merong tips, no? Galing ito kay Tips and Techniques, no? Ni Juan, ni Papa Dado. So ito yon mga gapo. Tingnan nyo mga gapo. Ayan. Oh. So kita nyo yan mga gapo, yung pakainan nila mga gapo. Okay, yan. No? Uh, so nagtataka ba kayo kung walang butas dito? Kasi yung karamihan binubutasan nila yung ano dito, dito dapat may butas siya dito para kung maglilinis sila ng pakainan nila dito mag ano, dito lalabas yung mga tubig.
Tubig.
So dito, no, ang ginawa ni Papa Dado, yung pakainan nila mga gapo, nilagyan nila ito ng blue pipe or hose, no? Dito, kung magkuan sila, maglilinis ng pakainan, dito lalabas yung mga ano, yung tubig papunta dito sa labas. Ay! Dito. Ayan. Kita nyo mga gapo? Ayan, kita nyo? So, dyan lalabas. Mula dito mga gapo, kung maglilinis kayo, uh, lalabas dyan. Ayan, lalabas dyan. So, mayroon yung takip. Okay. At dito, dalawa to. Dalawa. So, ito rin. Oh. Ito rin mga gapo. Ayan. So, dyan lalabas. Ay, dyan papasok. Dito lalabas yung tubig. So, di na kailangan mag-ano mga gapo. No? Ipapalabas dito yung mga yung mga dumi. So, dito na. Dito na mga gapo. No? A C lang kayo. Or pwede rin kahit ilan yung ilagay nyo mga gapo. No? Pero dito, dalawa lang. No? So, kung gusto nyo pong uh, gumawa ng pakainan nila, pwede nyo itong ano, gayahin.
Gayahin.
Okay? Gayahin nyo ito mga gapo dahil napaka-easy na lang sa paglilinis. Okay. So, yan mga gapo. Uh, marami na kayong natutunan dito sa ating video. No? Uh, ayan. So, thank you for watching mga gapo. So, like and share and comment down below para meron naman tayong mga engagement mga gapo. Okay, so yun lang mga gapo.